Nakaramdam ka ba ng pagkabalisa nitong mga nakaraang araw? Nagigising ka bang bigla na nanaginip tungkol sa isang taong matagal mo nang hindi nakikita? Pakiramdam mo ay may darating, pero hindi mo alam kung ano. Hindi ito isang aksidente. Inihahanda ng uniberso ang iyong puso para sa isang makapangyarihang pangyayari. Isang pagbabalik. Isang muling pagkikita. Isang sandaling maaaring magbago ng lahat. Kung isa kang Aries, natagpuan ka ng mensaheng ito para sa isang dahilan. May isang taong nananatiling nakatali sa iyong enerhiya at hinihila ng kanyang espiritu pabalik sa iyo. Huwag baliwalain ang mga senyales. Panoorin ito hanggang dulo, maaaring dito magsimula ang susunod mong kabanata. Sa paniniwala ng mga Pilipino, hindi natin binabalewala ang mga senyales, dama natin ito ng malalim. Isang biglaang ginaw. Isang panaginip na paulit-ulit. Ang biglaang pagnanais na silipin ang iyong telepono alas 3 ng madaling araw. Hindi ito mga aksidente, ito ay mga pahiwatig, mga bulong mula sa espiritual na mundo. Aries, nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. At hindi lang ito tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa tamang oras. Inihahanda ang iyong espiritu, hindi para sa isang basta-bastang pagkikita, kundi para sa isang pagbabalik na may dalang damdamin, karma, at hindi pa tapos na kapalaran. Maaaring umalis sila ng walang paliwanag. Maaaring ibinigay mo ang higit kaysa sa kaya nilang tanggapin. Ngunit naaalala ng uniberso at ngayon, bumabalik ito sa iyo. Ang pagbabasang ito ay hindi lang tungkol sa kanila. Ito ay tungkol sa iyo, sa iyong kapangyarihan, iyong enerhiya, at ang wakas ng iyong kwento na sa wakas ay mabubuo. Huminga ng malalim. Ang mensaheng ito ay narito hindi upang lituhin ka. Narito ito upang gisingin ka. Magsimula na tayo. Ang espiritual na enerhiya sa paligid mo. Aries, hindi tahimik ang iyong espiritu nitong mga nakaraang araw, kahit tahimik ang iyong tinig. May gumagalaw sa loob mo. May mga bagay kang nararamdaman na mahirap ipaliwanag. Tulad ng pagsulpot ng isang pangalan bago ka matulog o pagkarinig ng lumang kanta na biglang tumatagos sa puso. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga espiritual na alon, mga panginginig na bumabalik sa iyo mula sa enerhiya ng isang taong hanggang ngayon ay naaalala ka, kahit malayo. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sinasabi, kung may gumugulo sa isip mo ng paulit-ulit, baka may nagpaparamdam na. At sa ngayon, may isang bagay o isang tao na nagpaparamdam sa iyo. Napansin mo ba kung paanong ang ilang panaginip ay paulit-ulit bumabalik gabi-gabi? Kung paano minsan, may biglang sumasagi na pangalan sa isipan mo ng walang dahilan? O kung paanong isang maliit na senyales, isang nalaglag na kutsara, isang biglaang malamig na simoy ng hangin, ay humahatak sa puso mo patungo sa isang alaala na inakala mong naibaon na.
Ito ang mga tahimik na paraan ng paghahanda ng uniberso sa atin. Hindi sa malalakas na pangyayari, kundi sa banayad na pagmulat. May espiritual na paghahanda na nagaganap sa paligid mo, parang katahimikan bago dumating ang bagyo. At ikaw, Aries, ang nasa gitna nito. Nakikita ng iyong mga ninuno, ng iyong mga espiritual na gabay, kung ano ang paparating. Nililinis nila ang puwang sa iyong puso. Itinataboy nila ang mga istorbo, tinatanggal ang mga hindi na para sa iyo. Dahil may isang tao mula sa iyong nakaraan na muling hinihila palapit sa iyong landas. Maaaring pinipilit mo silang kalimutan. Maaaring sinabi mo sa sarili mo, nakabangon na ako. Gumaling na ako. Ngunit tapat ang kaluluwa at kapag may enerhiyang hindi pa tapos, nakakahanap ito ng daan pabalik. Hindi ito nangangahulugang kahinaan. Hindi rin ito nangangahulugang babalik ka sa dati. Ibig sabihin nito ay pagkumpleto. Ibig sabihin nito, binibigyan ang puso mo ng pagkakataong maintindihan ang hindi nito naintindihan noon. Marami ka ng pinagdaanan, Aries. At heto ka pa rin, matatag, bukas, at ginagabayan. Ang lakas na yan ang mismong dahilan kung bakit ikaw ang napipili ngayon. Dahil hindi nasasayang ng uniberso ang mga paggising. Ibinibigay lang ito sa mga handa. Pakinggan mong mabuti ang sinasabi ng katawan mo ngayong linggo. Kung mabigat ang dibdib mo, kung biglang nag-iba ang pakiramdam mo, kung naiiyak ka ng walang dahilan, iyan ay espiritual na enerhiyang naglilinis ng puwang. Iyan ang iyong espiritu na naghahanda para sa isang sandaling maaaring baguhin ang iyong landas. Aries, hindi ngayon nagsimula ang iyong paghahanda. Nagsimula ito noong pinili mong maghilom kahit walang nagsorry. At ngayon, ang enerhiyang yon ay tumatawag ng isang bagay pabalik sa iyo. Ito pa lamang ang simula. Dahil ang bumabalik ay hindi lang isang tao. Ito ay isang katotohanan, isang pagsasara o marahil, isang pangalawang pagkakataon. Ang siyang babalik. Aries, alam mo na kung sino ito. Maaaring ayaw mong aminin ng malakas, pero alam ng iyong kaluluwa. Dahil hindi kailanman lubusang nawala ang kanilang enerhiya. Kahit sa katahimikan, kahit sa pagitan ng distansya, may isang sinulid. Hindi nakikita pero hindi nababali. Ito ang taong ang presensya ay nananatiling nakabitin sa hangin kapag mag-isa ka. Isang taong pilit mong kinalimutan. Ngunit sa tuwing unti-unti kang naghihilom, ang kanilang pangalan ay muling bumabalik sa iyong isipan. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag ang pangalan ng isang tao ay paulit-ulit pumapasok sa ating isipan, lalo na kung matagal na tayong hindi nagkikita o nag-uusap, hindi lang ito alaala. Ito ay espiritual na pag-abot. Kapag paulit-ulit mong naaalala ang isang tao, baka iniisip ka rin nila. Ang taong ito ay may dalang hindi pa tapos na enerhiya sa'yo. Isang kabanata na hindi naisara. Isang pag-ibig na maaaring nahinto pero hindi nabura. Maaaring umalis sila ng napakaaga.
Maaaring tinangay kayo ng buhay sa magkaibang landas. Maaaring ang oras ang naging tunay na kalaban sa inyong kwento. Ngunit kahit lumipas ang panahon, nanatiling buhay ang koneksyon, tahimik, sa ilalim ng lahat. Nararamdaman din nila ang pagbabagong ito. Ang mga panaginip. Ang pananabik. Ang mga espiritual na tulak na hindi na nila kayang ipagwalang bahala. Maaaring wala pa silang mga salita. Maaaring hindi pa nila alam kung paano ka tatanggapin. Ngunit may isang bagay na mas malalim kaysa lohika na nagtutulak sa kanila pabalik sa iyo ngayon. Hindi ito dahil sa pagkakasala. Hindi ito dahil sa pagkabagot. Ito ay ang grabidad ng kaluluwa. Sila'y paparating hindi dahil ninais mong bumalik sila, kundi dahil hindi pa tapos ang kapalaran. Maaaring nararamdaman mong kailangan mong magbantay. Maaaring iniisip mo kung tama bang muli silang papasukin sa iyong mundo. At tama ang pakiramdam na yan. Karapatan mong pangalagaan ang iyong mga naitayo sa loob. Ngunit ang pagbabalik na ito, hindi ito para muli kang sirain. Ito'y para ipakita sa iyo ang isang bagay na hindi mo nakita noon. Maaaring ito'y katotohanan. Maaaring ito'y kapayapaan. Maaaring ito'y isang pag-ibig na kailangang mag-mature sa katahimikan bago muling magsalita. Aries, nagbago ka na. Ang lumang bersyon ng sarili mo, ang laging matiisin, mapagpatawad, laging umuunawa. Natutong magtakda ng hangganan. Natutong ang pag-ibig ay dapat tinatanggap din, hindi lang ibinibigay. Iyan ang bersyon mo ngayon na sasalubungin ng kaluluwang bumabalik. At iyan ang dahilan kung bakit makapangyarihan ang sandaling ito. Dahil ang bumabalik ay hindi na ang parehong tao. At ikaw ay hindi na rin pareho. Nandito ka hindi para ulitin ang siklo. Nandito ka para isulat muli ang katapusan. Kaya kapag dumating sila sa isang mensahe, sa isang panaginip o sa harap mo mismo, tandaan, hindi ka sinusubok. Ipinapakita sa iyo kung gaano ka nakalayo. Hindi ibinabalik ng uniberso ang mga tao para saktan ka. Ibinabalik sila kapag may isang bagay ng handa. Upang maghilom. Upang masabi. Upang magsimula muli o upang matapos na may katotohanan at liwanag. At Aries, handa ka na ngayon. Mensahe ng tarot para sa Aries. Aries, nagsalita na ang mga baraha at ang kanilang ipinapakita ay hindi lamang patnubay. Ito ay kumpirmasyon. Isang salamin ng alam na ng iyong espiritu, ngunit hindi pa lubos na tinatanggap. Ang unang barahang nabunot ay The High Priestess. Ito ang baraha ng nakatagong kaalaman, banal na intuisyon, at panloob na karunungan. Hindi siya nagsasalita ng malakas, siya ay bumubulong. Gaya ng mga senyales na natatanggap mo nitong mga nakaraang araw.
Aries, kinukumpirma ng barahang ito na tama ang iyong pakiramdam mula pa noon. Ang mga biglaang kilabot, ang mga alaala, ang mga panaginip na sinubukan mong ipagwalang bahala. Totoo ang mga ito. Bahagi sila ng enerhiyang nag-ugnay sa iyo at sa kaluluwang muling bumabalik. Sa paniniwala ng mga Pilipino, iginagalang natin ang mga bulong na ito. Kapag may tinig na dumarating sa ating puso sa katahimikan, o kapag nanaginip tayo ng isang taong matagal nang hindi sumagi sa ating isipan, alam natin may dahilan kung bakit sila napapanaginipan. Sinasabi ng barahang ito sa iyo: pagtiwalaan mo ang pakiramdam. Pagtiwalaan mo ang espiritual na hila. Hindi ito pantasya, ito ay paghahanda. Ang pangalawang baraha ay The Six of Cups. Ito ang baraha ng nostalgia, ng pag-ibig mula sa nakaraan, at ng emosyonal na pagbabalik. Sa mismong paglitaw nito, dala nito ang init ng mga alaala. Ngunit pati ang kirot ng mga salitang hindi nasabi. Ang taong iniisip mo, hindi lang sila nasa iyong mga panaginip. Dala nila ang alaala mo sa kanilang puso. Kahit nang katahimikan ang nasa pagitan nyo. Ipinapaalala ng barahang ito na may mga ugnayan na hindi kayang basagin ng oras o layo. Pansamantala lamang silang pinatitigil ng tadhana. At ngayon nagtatapos na ang paghintong iyon. Ngunit ang ikatlong baraha ang may pinakamatinding bigat ng damdamin. The Star. Isang baraha ng pagpapagaling. Ng pag-asa. Ng banal na tiyempo. Lumalabas ang star kapag ang puso ay nasaktan ngunit nanatiling bukas. Kapag ang kaluluwa ay lumuha sa katahimikan. Ngunit patuloy pa ring tumitingala at naniniwala. Aries, ikaw ito. Ikaw ang The Star. Lumakad ka sa sakit ng may dignidad. Nanatili kang mabuti kahit hindi ka naintindihan. At ngayon, pinararangalan ka ng uniberso. Ang barahang ito ay hindi lamang simbolo ng iyong katatagan. Ito ay isang pangako. Na nandito na ang paggaling. Na ang nasira ay maaaring muling buuin. Na ang tamang pag-uusap sa tamang sandali ay kayang baguhin ang lahat. Pinagsama-sama, ang tatlong barahang ito ay bumubulong ng isang bagay. Hindi ka kailanman nakalimutan. Ikaw ay dahan-dahan, banal na inihahanda. Para sa isang pagbabalik na may dalang hindi lamang pag-ibig, kundi katotohanan, pagsasara, at espiritual na balance. Kaya kung bumibilis ang tibok ng iyong puso, kung naiiyak ka ng walang dahilan, alamin na hindi ka binababalaan ng mga baraha. Inaanyayahan ka nila patungo sa iyong susunod na kabanata. Ano ang dapat gawin ni Aries sa espiritual? Aries, ngayong nagsalita na ang enerhiya, ngayong kinumpirma na ng mga baraha ang matagal ng dama ng iyong kaluluwa. Panahon na para kumilos ka, hindi dahil sa desperasyon, kundi dahil sa pagkakahanay. Dahil kapag inihahanda tayo ng uniberso, hindi nito hinihiling na tayo'y habulin ang bagay-bagay. Hinahayaan lang tayong tumanggap, gumawa ng puwang emosyonal, espiritual, at maging pisikal.
Kaya ano ang dapat mong gawin ngayon? Ang unang espiritual na hakbang ay ito. Linisin ang kalat sa damdamin. Kasama rito ang mga iniisip mong paulit-ulit. Hindi ako sapat. Nakalimutan na nila ako. Wala na silang pakialam. Hindi ito ang katotohanan. Ito'y mga sugat. At ang mga sugat ay hindi dapat sambahin, sila ay dapat paghilumin. Sa paniniwalang Pilipino, lagi tayong nagsasagawa ng paglilinis bago ang malalaking pagbabago. Sabi ng matatanda, magwalis ka ng bahay bago dumating ang bisita. Espiritual ang kahulugan nito. Linisin ang iyong enerhiya bago kumatok ang kapalaran. Narito ang isang ritual para sa iyo. Ang ritual ng baso ng tubig sa tabing kama. Bago matulog, punuin ng malinis na tubig ang isang malinaw na baso. Ibulong ang pangalan ng taong naniniwala kang may nakatali pa ring espiritu sa'yo. Sabihin ng banayad, "Kung ang iyong kaluluwa ay nakikipag-usap pa rin sa akin, salubungin mo ako sa kapayapaan, hindi sa sakit." Ilagay ang baso sa tabi ng iyong kama. Sa umaga, ibuhos ang tubig sa labas, kasama nito'y ang pagpapakawala ng bigat ng damdamin. Gawin ito sa loob ng 3 gabi. Hindi nito kinokontrol ang mga mangyayari. Nililinis lamang nito ang espasyo ng enerhiya, upang ang bumalik ay katotohanan lamang, hindi kalituhan. Ang ikalawang espiritual na hakbang ay pagtitiyak sa sarili. Magsalita ng mga salitang muling magpapaalala sa iyong halaga. Dahil ang bersyon ng Aries na ikaw ngayon ay hindi naghihintay. Handa na siya. Subukan mong sabihin tuwing umaga, "Kung para sa akin, babalik ito ng may katotohanan. Kung hindi, babangon ako ng may kapayapaan." Aries, ang dahilan kung bakit nananatili ang enerhiya ng taong ito ay hindi lang dahil sa pag-ibig, kundi dahil may aral na hindi pa natatapos. Kaya't kung sila'y bumalik upang manatili o upang tapusin ang isang siklo, dapat handa ang iyong espiritu na tumindig ng matatag sa alinmang paraan. At sa huli, sindihan mo ang isang puting kandila sa gabi, kahit isang beses lang, sa isang tahimik na sandali. Habang ito'y nasusunog, sabihin mo, "Ang nakatakda para sa akin ay matatagpuan ako. Hindi ako naghihintay, ako'y nakahanay." Sa mga tahanang Pilipino, hindi lang para sa dasal ang kandila. Ginagamit ito upang mag-anyaya ng kaliwanagan, alisin ang kalituhan, at gabayan ang mga espiritu pabalik sa katotohanan. Ito'y hindi tungkol sa pagkontrol sa kapalaran. Ito'y tungkol sa paghahanda ng lupa para sa anumang maaaring mamulaklak. Hindi mo kailangang pilitin ang anumang resulta. Ang kailangan mo lang ay tumindig sa iyong katotohanan. At hayaang salubungin ka ng uniberso sa gitna. Dahil Aries, kapag malinis, payapa, at nakasentro ang iyong espiritu, ang para sa iyo ay walang balakid.
Matatagpuan ka nito. At matatagpuan nito ang tahanan. Ano ang nasa hinaharap pagkatapos ng pagbabalik? Aries, kapag tumatawag ang kaluluwa at tumutugon ang puso, nagbubukas ang isang pintuan. At para sa iyo, unti-unti nang nagkakandado ang pintuang iyon. Kumikilos na ang enerhiya ng pagbabalik. Ngunit heto ang katotohanan. Hindi lang ito tungkol sa kanilang pagbabalik. Ito ay tungkol sa kung ano ang mangyayari pagkatapos noon. Dahil ang pagbabalik ay hindi wakas ng kwento. Ito ang tunay na simula. At sa ngayon, dalawang makapangyarihang landas ang nasa iyong hinaharap. Ang unang landas ay humahantong sa kaliwanagan at pagsasara. Isang pag-uusap na sa wakas ay nagpapalaya sa parehong puso. Isang mapayapang sandali kung saan masasabi mong, "Minahal kita, pero lumago na ako lampas sa dating bersyon ng sarili ko." Sa landas na ito, ang pagbabalik ay hindi tungkol sa romansa. Ito'y tungkol sa espiritual na kapayapaan. Ito ang uri ng pagpapagaling na walang iniiwang pait, kundi pasasalamat sa aral na iniwan. Ang ikalawang landas ay iba. May dala itong posibilidad ng muling pagkakaugnay, ngunit lamang kung parehong kaluluwa ay nag-evolve na. Dahil hindi kailanman ibabalik ng uniberso ang parehong tao sa parehong bersyon ng sarili mo. Pahihintulutan lang ang muling pagsasama kung may tunay na paglago na naganap. At Aries, lumago ka ng malalim. Kung ang taong ito ay dumaan din sa sarili nilang paghilom. Kung handa silang magsalita ng katotohanan. At humarap ng may tapang. Maaari muling magsimula ang isang bagay na maganda. Hindi bilang pag-ulit, kundi bilang muling pagsilang. Ngunit kailangan mong maging malinaw. Hindi nakasalalay ang iyong kapalaran sa pagbabalik ng kahit sino. Ito'y pinapalakas ng katotohanan at pinoprotektahan ng pananampalataya. Sa espiritualidad ng Pilipino, lagi nating pinaniniwalaan ang kasabihang kung para sa'yo, babalik yan. Ngunit madalas nating nakakalimutan ang ikalawang bahagi. At kung hindi para sa'yo, may mas mabuti pa na darating. Ang pagbabalik na ito ay hindi gantimpala mo. Ikaw ang gantimpala. Hindi sinusubok ng uniberso ang iyong puso. Ito'y nagbibigay galang dito. Ipinapakita nitong hindi kailanman nabingi ang langit sa iyong mga dasal. At hindi kailanman binalewala ang iyong pagtitiis. At kung ang kaluluwang ito ay bumalik man para sa isang araw, isang yugto, o buong buhay, ang kanilang presensya ay magbubunyag ng isang makapangyarihang bagay tungkol sa iyo. Sa wakas, makikita mo kung gaano ka nakalayo ang narating. Kung gaano ka nakalalim ang nahilom. Kung gaano ka nakabuo kahit sa kanilang kawalan. At mula sa ganitong kabuuan, ikaw ang magpapasya, hindi mula sa takot o pananabik, kundi mula sa kaliwanagan. Kaya't tumingin ka sa hinaharap, Aries. Hindi dahil may darating, kundi dahil ikaw mismo ay dumarating na sa susunod na bersyon ng iyong buhay.
Ang hinaharap ay hindi pangako mula sa kanila. Ito ay kaloob mula sa uniberso. Ibinibigay sa isang kaluluwang kailanman ay hindi sumuko sa sarili nitong liwanag. Aries, ang iyong ilaw ay hindi kailanman nakadepende sa pagbabalik ng iba. Ngunit ang pagbabalik na iyon ay maaaring maging patunay nadama nila ang iyong liwanag kahit sa malayo. Aries, huminga ka ng malalim. Hindi lang gamit ang iyong mga baga kundi pati ang iyong kaluluwa. Dahil ang lahat ng narinig mo ay hindi basta-basta. Hindi lang ito isang pagbasa. Ito ay pagkilala, isang espiritual na salamin na inilapit sa iyong puso. Naglakad ka sa gitna ng sakit ng taas noo. Nagbigay ka ng hindi hinihingi. Nagmahal ka kahit hindi mo natanggap ang parehong pagmamahal pabalik. At gayon paman, nanatiling bukas ang iyong espiritu. Nakikita iyon ng uniberso. Nakikita iyon ng iyong mga gabay. At ang sandaling ito, ang pagbabalik na ito, ay bahagi ng iyong gantimpala. Ngunit tandaan, hindi ka kailanman naghihintay sa iba para kumpletuhin ang iyong kwento. Ikaw ang palaging nagiging taong handa ng mabuhay ng buo dito. Ang bumabalik sa iyo ay hindi lang isang tao. Ito ay isang mensahe mula sa banal na karapat-dapat kang piliin. Na hindi kailanman nasayang ang iyong pag-ibig. Na ang para sa iyo ay hindi kailanman kailangan habulin, kundi ihanay lamang ang sarili. Kaya ngayon, tapusin natin ang mensaheng ito hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. Hindi sa pagdududa, kundi sa malinaw na direksyon. Narito ang iyong mga pagtitiyak, Aries. Ibulong mo kung kinakailangan. Sabihin ng malakas kung handa ka. O ipikit lang ang mga mata mo at hayaang pumasok sa iyong kaluluwa. Mga afirmasyon para kay Aries. Hindi ako naghihintay, ako'y naghahanda. Hindi ako basag, ako'y muling binubuo ng mas matatag. Pinapakawalan ko ang mga hindi na para sa akin at tinatanggap ko lamang ang mga gumagalang sa akin. Pinagkakatiwalaan ko ang tiyempo ng uniberso kahit hindi ko ito nauunawaan. Nagmahal ka kahit hindi mo natanggap ang parehong pagmamahal pabalik. At gayon paman, nanatiling bukas ang iyong espiritu. Nakikita iyon ng uniberso. Nakikita iyon ng iyong mga gabay. At ang sandaling ito, ang pagbabalik na ito, ay bahagi ng iyong gantimpala. Ngunit tandaan, hindi ka kailanman naghihintay sa iba para kumpletuhin ang iyong kwento. Ikaw ang palaging nagiging taong handa ng mabuhay ng buo dito. Ang bumabalik sa iyo ay hindi lang isang tao. Ito ay isang mensahe mula sa banal na karapat-dapat kang piliin. Na hindi kailanman nasayang ang iyong pag-ibig. Na ang para sa iyo ay hindi kailanman kailangan habulin, kundi ihanay lamang ang sarili.
Kaya ngayon, tapusin natin ang mensaheng ito hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. Hindi sa pagdududa, kundi sa malinaw na direksyon. Narito ang iyong mga pagtitiyak, Aries. Ibulong mo kung kinakailangan. Sabihin ng malakas kung handa ka. O ipikit lang ang mga mata mo at hayaang pumasok sa iyong kaluluwa. Mga afirmasyon para kay Aries. Hindi ako naghihintay, ako'y naghahanda. Hindi ako basag, ako'y muling binubuo ng mas matatag. Pinapakawalan ko ang mga hindi na para sa akin at tinatanggap ko lamang ang mga gumagalang sa akin. Pinagkakatiwalaan ko ang tiyempo ng uniberso kahit hindi ko ito nauunawaan. Inaakit ko ang pag-ibig na tugma, tapat at buo. Hindi ako humahabol, ako'y umaakit. Isa akong banal na nilalang at ang aking enerhiya ay sagrado. Pinapatawad ko ang nakaraan, pinagpapala ko ang kasalukuyan, at tinatanggap ko ang hinaharap ng may kapayapaan. Handa ako, hindi para sa pagsasara kundi para sa kaliwanagan. Nandito ako hindi para ulitin ang siklo, nandito ako para tumaas. Aries, kung nabasa mo ito hanggang dito, iyon pa lamang ay isang tanda. Bukas ang iyong puso. Nakikinig ang iyong kaluluwa. At mayroong nang nagbabago sa loob mo. Kaya kapag dumating ang mensahe, kapag lumitaw ang panaginip, kapag dumating ang text o muling sumagi ang isang pamilyar na pangalan sa iyong landas, huwag kang mabahala. Huwag mong labis isipin. Huminga ka lang. Espiritual ka ng handa para sa susunod. At anuman ang anyo nito, hawak mo na ang kapangyarihang piliin ang maglilingkod sa iyong liwanag. Dahil hindi ka lang naghihintay sa may babalik. Ikaw ang mismong inihahanda ng uniberso mula pa noon.